Dun, pero parang okay rin kasi may mga bagay na hindi talaga natin naaasahan. Malalaman na natin pagka nasa huli na. Kung tama ba yung landas na tinahak natin o mali ba?
Oo. Pero pero ikaw, naniniwala ka talaga lahat sa Biblia? Kasi sinabi mo sa akin, kung papaniwalaan mo yung Genesis, dapat paniwalaan mo hanggang dulo.
Paniwalaan mo yung dulo. Kasi isa lang yun eh.
So, ibig sabihin, naniniwala ka sa lahat doon sa Biblia.
Hindi. Hindi lahat. Hindi lahat.
Hmm.
Kasi maraming salungat sa umpisa pa lang eh. Napaka salungat na eh.
Yung Garden of Eden.
Oo, paano nagkaroon ng... May bantay ng anghel dyan dun eh. Paano nakapasok sa Satanas dun? Di ba?
Pina, siguro ano, pinahintulutan.
May pahintulot eh. Yun nga yung kay Job. So, alam mo yung yung, yung aklat na Job na ano.
Parang parang ano, sa anak mo, kung may anak ka, o anak ko.
Oo.
Kung alam ko na makika, makakasala or kunwari, kutsilyo, lalaruin yung kutsilyo, bakit para lang, oo, like sasabihan mo ng anak mo, oy, wag mo wag niyong laruin tong kutsilyo ha, bawal sa inyo maglaro ng kutsilyo.
Magkakasala ka. Oo. Malaman niya kung masakit o hindi. Oo. Kasi pag sila, masaktan kayo.
Tapos oo, iwa, i, tapos iiwanan mo yung kutsilyo. Hindi mo tatanggalin.
Tatanggalin mo sa akin, syempre, di ba?
Oo. Yun ang yung analogy sa yung sinasabi mo na maray bantay.
Hmm. Kasi lahat, scripted na eh. Simula sa umpisa pa lang, scripted na eh. Kasi nung unang panahon kasi, wala tayong free will.
Pero so ibig sabihin, wala din tayong free will sa pag, dahil dahil alam naman.
Alam na, naniwala ka ba na ang Diyos, eh, alam niya kung kailan ka isisilang o kailan ka mamamatay? Wala ibang nakakalam eh. Sabi, ang Diyos lang ang nakakalam eh.
So alam alam ng Diyos, alam ng Diyos na mamamat, mapupunta ka ng impyerno or langit.
Alam ng Diyos kung anong mangyayari sa'yo. Pag, ayun ang pagkakaintindi ko sa Biblia.
Oo.
Alam ng Diyos yun. Bago ka pa isinilang, alam ng Diyos na ganito ka mamamatay. Pag namatay, ganitong klaseng tao ka habang nabubuhay ka. Dapat ganito ka. Kasi pag hindi ka ganito, hindi maaayon lahat sa plano.
Pero mm.
Sa Lumang Tipan, hinulaan, darating ang Mesaya. Pero hindi sila, hindi siya tatanggapin sa sarili niyang bayan. Dumating na si Jesucristo. Pumunta doon sa templo, nagbasa ng aklat. At sinabi ni Kristo na ang kasulatan na binanggit niya sa aklat na yon ay naganap na ngayon mismo.
Mm.
Paano magaganap? Yung mga tao na nakapaligid sa kanya, sa loob ng simbahan, nagalit sa kanya.
Mm.
Bakit? Ikaw ba ang Mesaya?
Oo.
Para sabihin mo na naganap na ang dapat na maganap ng panahon ng hula kay Juan.
Oo.
Ibig sabihin, scripted. Yung, yung bago pa mangyari na hindi sa paniwalaan ng tao, sa unang ano pa lang, tipan pa lang, sinabi na yung hula na mangyayari yun. Kasi pag hindi nangyari yun, kung tinanggap sila, wala nang kwenta yung scripted na hula nung ano, na una.
Oo.
Dapat mangyari. Di ba?
Mm.
Lahat nangyayari. Ano sabi ni Jesus? Bago siya umalis sa mga apostol niya, magbabata kayo ng tindang kahirapan at pag-uusig dahil sa akin.
Mm.
O, ano nangyari? Sa mga apostol, di ba pinagpapatay na pinag-uusig sila? Nangyari yung hula eh. Yung panahon pa ng ano, panahon pa ng luma-luma.
Pero kung pero kung ikaw sa katayuan nila, sasabihan ka na, oy, kapag sumunod ka sa akin, isang kadubakbak na parusa ang mga pagdadaanan mo.
Hmm.
Kapag wala ka ng choice, hindi mo pwede sabihin na pwede ka namang mag-share ng gospel sa ganitong paraan, or technique, or kung magaling ka sa ano.
Wala kang choice. Hindi, alam mo, yung panahon ni ano, Moises, umalis siya sa Egypt. Malo, doon sa lupang pangako, dapat forty days lang yun nilalakbayin.
Naging ano, mahaba.
Naging, naging forty years.
Years, forty
Paikot-ikot sila doon sa paraiso. Dahil nga, hindi sila naniniwala eh, na may Diyos eh.
na may ano, may pupuntahan, may Diyos.
O nabibigyan sila ng ano eh. Kaya, ang Diyos, ang ginawa sa kanila, pinaikot-ikot sila doon na Ginutom, inuwaw. Ngayon, para mangyari, ang tao humiling sa kanya na magbigyan sila ng pagkain, bigyan ng tubig, bigyan ng masisilungan kasi nga mainit, para makilala nila na may Diyos.
Oo.
Pero ganun pa man, hindi pa rin sila masyadong, ano, akala nila, yung Diyos na inasamba nila, eh, puro bigay ng bigay lang.
Mm.
Pagtanggol. Takot nga yung mga utak ng araw.
Makitid, ma- makitid kasi yung utak ng tao eh. Oo. Madali silang ano, yung pang
Alam mo, takot yung mga tao sa kanila nung araw, yung Israel na yan, takot sila.
Oo.
Yung Jordan, takot na takot. Bakit? Biruin mo, loob ng forty years. Alam nila may Diyos eh. Yung tsinelas nila, hindi napapatid.
Mm.
Yung damit nila, hindi lumuluma, hindi kumukupas.
Oo.
Ano ba, forty years na buhay sila nang wala tubig, wala pagkain. Paano hindi matatakot mga tao sa kanila? Diba?
Oo.
Hindi sila namamatay.
Chosen ones.
Oh, chosen one sila eh. Kaya ginawa ng taga Jordan, nagtayo ng malaking pader. Para hindi sila makapasok, pinaikutan. Sumigaw lang, gumuho na yung pader. <laughs> Sumigaw lang yung mga tao, naguho na. Inuutos sa kanila eh. Pero ang alam ko kasi talaga, pagkakaintindi ko, scripted. Lahat ng mga kasamaan na mangyayari, scripted.
Scripted.
Yung panahon ni Daniel, ano sabi ng panahon ni Daniel? Darating ang panahon, ang kaalaman ay lalago. Diba? Ang mga tao ay paruot parito.
Mm.
Mga sasakyan. Basta panahon. Nangyayari naman eh. Dahil kung hindi yun mangyayari, wala silbi yung hula. Dapat mangyari.
Mm.
Scripted eh. Kaya tayo ngayon, kung babase tayo sa Biblia, kung nabubuhay tayo hanggang ngayon, hanggang sa susunod pa, kung ano pa mang abutin, para sa akin, yung buhay ko, scripted na to eh.
Oo.
Maaaring nakakapagsalita ako ng ganito, isa rin ito paraan na pwedeng malaman mo, pwedeng malaman ko, parusahan.
Pero pero unfair naman sa unfair naman sa tao na na ala, naparasahan dahil hindi naman
Yun na nga. Yun nga, kaya hindi ako masyadong naniniwala sa parusa. Para sa akin ha, scripted ha.
mm.
Kasi, hindi ka naman gumawa ng masama eh.
Mm.
Wala naman tayong ginawa masama eh.
Kaya nga yung, yung sinasabi ko kanina eh, what if yung sira, yung sira, pinanganak ka na sira ulo or ano, tapos lumaki ka.
Wala naman ganun kasalanan yun. Kahit man tayo nakakaintindi at nakagawa tayo ng masama, may option naman, may purpose naman, kaya tayo nagawa yan. May dahilan.
Mm.
Hindi naman tayo basta stick lang natin na masama ito, gagawin ko to.
Ay, gusto ko lang maano, oo, oo.
Pero maaaring magawa mo yung kasamaan dahil may dahilan ka.
Oo.
Kailangan ko gawin to kasi may mabigat kang dahilan kung ano man yung dahilan. Hindi ka gagawa ng masama kung wala kang dahilan. Pero ang paggawa ng mabuti, wala nang dahilan yan eh. Basta kung naisipan mo gumawa ka ng mabuti, gagawin mo na lang eh.
Oo, gagawin mo lang. Oo.
Pero ang paggawa ng masama, may rason yan eh.
May rason pa yan eh.
Halimbawa, may isang tao na, oh, may isang tao na nakaupo, naglalakad ka.
Pag, tapos pag-iisipan pa yan eh.
Sipain mo kagad bigla, di ba masama yun?
Oo.
Ang tanong, bakit sinipa mo?
Hindi naman gagawin mo yun pag walang rason eh.
Oo, oh, di ba? O, halimbawa, may tao, bumuti ng twenty pesos, binigay mo, gumawa ka ng mabuti. Ano purpose binigyan mo siya? Wala, naawa ka.
Mm.
Natuwa pa yung kalooban mo.
Oo.
Di ba? Ibig sabihin,
O yung walang-wala ka, tapos yung anak mo eh walang makain.
di ba, bibigyan mo. Kung wala, wala ka, yun, pwede.
Hindi, kung walang-wala ka nga talaga, mapipilitan kang gumawa ng masama, magnakaw or mag-ano.
Maagawa ng masama. Oo, may sakit, kailangan ng ano, hindi natin masabi.
Dok, oo.
May paraan na lahat ng ginagawa natin ng kasamaan, may purpose, may dahilan, may source. Kaya tayo nakagawa ng masama. Kahit yung mga kurap, masama yung ginagawa nila, pero walang dahilan nila. Minsan may gumagawa ng masama para makagawa ng mabuti.
Mm.
Nangungurap sila para lang hindi pamigay sa mga ibang tao, mga mahihirap. Hindi ko naman sinasabi na lahat. Hindi ko rin sinasabing meron. Baka nga wala eh. Pero baka meron din.
Parang, oo. Si, ano, Robin Hood, ganun yun eh.
<laughs> Oh, yung Robin Hood. Oh.
Ninanakaw niya yung ano, tapos binibigay sa ano.
Oh, kasamaan yun, pero may kabutihan. Hindi ko masabi yung mga kurap. Wala ako sa mga kurap. Pero okay na sa akin yan. Kung gawin nila yan para sa sarili nila yan, may ano yan eh, may tatawag na karma, naniniwala ako sa karma eh.
Mm.
Pag gumawa ka ng masama, may balik talaga sa'yo yan.
Meron nga, may karma mabilis eh.
Mm.
<laughs> Nagagawa mo pa lang, andiyan na yung karma eh.
Kaya nga, eh, mas malupit ang karma kasi doble dun sa ginawa mo, eh.
Diba? Doble eh. Baka hindi lang. Eh, yung karma na yan, hindi ko masabi totoo ang karma, pero parang totoo kasi minsan nangyari. Minsan kahit hindi siya tawag, eh, karma na eh. Kahit hindi karma.
Mm.
<laughs>
Parang kung ano yung ginawa mo, ma- parang somehow, somewhere, mababalik sa'yo.
Oo. Kasi, minsan ang pagsisinungaling, masama talaga ang pagsisinungaling. Pero minsan kasi ang kasinungalingan. Minsan nagagamit din sa kabutihan eh, para hindi tayo gumulo eh.
Gina- nagagamit sa oo. Oo.
Pag sinabi mo totoo, lalo magulo yan.
Oo.
Baka mag-away-away, magpatayan pa kayo dyan dahil sa pagsasabi mo ng totoo. Eh kung manahimik ka na lang, tinanong ka, nakita mo ba? Nakita mo, pero wala, hindi ko nakita.
<laughs> Hmm.
Di ba? Nagsinungaling ka na nun eh. Kasi pag sinabi mo, nakita ko lang doon.
Hmm, kagulo na.
Ah, subongero ka. <laughs> Ah, sabi mo naman, katiwala mo. Sinabi ko lang yung totoo, tinanong ako eh.
Ikaw pa maano, oo.
Ikaw pa mapasama. Di ba? Mahirap. Kaya tao, kung makagawa man siya ng kasalanan o ng kamalian, may rason.
May rason.
Pero ang paggawa ng kabutihan, mas madali. Di ba?
Mm. Ang hirap ng ano, eh, ang ano ng Biblia ngayon. Parang sana nga yung mga tao may ano, marunong sila mag ano ba, lawakan yung isip nila. Hindi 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 sila napapaniwala sa mga kung sino-sinong pastor, mga speaker.
<laughs> Ah. Pero kung yung pag-iisip natin, na-apply siguro ng mga politiko to, tingin ko okay.
Mm.
Tingin ko okay. Oo.
Ang hirap, ang hirap ng ang hirap maging tao. Alam mo yung pagiging tao?
Ako pagiging tao, mahirap na.
Yun nga, yung pagiging tao natin, yun, hindi, y- di ba nabanggit sa'yo yung divinity?
Kasama na eh. Hmm.
Ang pagiging tao, yun ang pinaka-challenge natin.
Yung mabuhay? O yung paano mamatay na may ano.
Hindi.
Ako gusto ko mamatay ng biglaan eh. Halimbawa, may tumatawid sa kalsada, masagasaan bata.
Hindi, kasi, kasi, kasi yung pagiging tao kasi, marami tayong kondisyon eh.
Kaya ko na sakripisyo buhay ko eh. Oh, maraming kondisyon eh, no?
Marami tayong kondisyon pa, bakit mag, pati nga pagmamahal, may kondisyon eh, di ba?
Kakain. Kakain ka para mabuhay.
Oo.
Bakit ka kakain para mabuhay? Bandang huli, mamamatay ka rin naman.
Marami, marami, ma, pero alam mo, pag, pag na, yun nga yung sinasabi natin, pag bumalik tayo sa source, sa, sa tayo galing, yung divinity natin, yung state natin, tanggal na yung physical form, existent lang tayo along the spiritual realm.
<laughs> Pagmamahal. Oo. Hmm. Oo.
Siguro, doon na pa lang natin malalaman kung ano talaga purpose, kung bakit.
Ano yung purpose? Parang ano, parang gusto ko nga, ngayon ko lang narinig sa'yo yan kanina eh.
Mm, oo.
Pwede mo, pwede. Kasi may mga bagay na nabibigla tayo pagka bigla na lang natin nalaman eh.
Oo. Mm.
Na parang, wow, okay.
Oo.
Minsan naman, ah, pangit pala.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba?
Pero bihira lang, kasi hindi, yung pag- pinag-usapan natin, kumbaga kung nangyari yung pinag-usapan natin sa one hundred years ago, hindi, hindi maganda.
Ay, ngayon, maganda eh.
Hereti- ang tawag dyan, heretics.
Hindi maganda. Heretics.
Oh, hindi natin pwedeng pag-usapan yung hindi magkatugma.
Ganon.
Hindi natin pwedeng questionin yung ano, ng Biblia.
Ah, yung kabila. Oo.
Kung ano yung nakala- nakasaad sa Biblia, dapat sundin. Lahat, lahat.
Oo.
Literal. Kasi dati, nung may, yun nga, yung binabanggit nga hindi magkatugma sa teachings, pinapatay.
Natay.
Oo, hinuhuli, sinusunog pa, torture pa.
Napatay ka agad, ano? Oo, na-torture ko yun.
Oo, yun, oo.
Nakatakot eh. Manahimik ka na lang.
Oo.
<laughs>
Kaya, kaya yung mga tao, nabe-brainwash.
Nabi-brainwash. Kaya yung kaalaman nila, napipigilan eh. Gusto nila magsalita, na meron silang ideya, hindi nila kaya.
Yun nga. Mm. Oo.
Kasi questionable eh. Baka mamatay eh.
Yun yung nangyari sa, ano eh, yung, sa Christian, sa Christianity, di ba?
Oo, oo, ganoon nga eh.
Ma- hindi maganda ang history ng Christianity. Puro patayan, ano, persecution.
Patay. Pagka ba hindi pagkakaintindihan, oh, makulit ka talaga.
Oo.
<laughs>
Pero, Unfair naman na mapupunta ka sa impyerno dahil wala kang alam or mali yung pagkaalam mo kasi kasi wala wala namang ano, eh, hindi mo naman sinasadya yun, eh.
Mali ang pagkakaintindi mo. Oo, kasi hindi natin malaman kung saan tayo papanig eh.
Oo.
Ngayon sasabihin niya, saliksikin eh. Ang hirap kaya saliksikin na.
Oo, ang hirap kasi ano yan, eh, <chuckles> libro yan ng Diyos. Parang Di-decode mo pa yan.
Una-una, yung Bible,
Hindi mo pwedeng, ah, basahin na ng makitid ang utak mo, hindi mo pwedeng
hindi natin masabi yung, hindi, hindi natin masabi na yung Bible, yan talaga eh, yung Bible eh. Kasi meron pang mga ibang aklat na patungkol sa Diyos eh.
Oo, oo, oo.
Iba nga lang ang tawag. Hindi rin sa Biblia, hindi sa Bible. Meron pang ibang mga aklat eh.
Oo.
Kasi bakit tayo lang bang may Diyos?
Kaya nga Mm.
Tayo lang bang may sinasamba?
Kaya nga hindi ang taw ang tatawag doon yung alam mo yung universal truth?
Meron din sila. Hmm.
Napakahirap hanapin yung universal truth.
Yeah. Ito nga lang, pag iniisip mo eh.
Kasi iba ibang tao, iba-iba yung tao may ano, eh, inisip may bersyon, eh, iba-iba yung version nila, eh.
Uh, tsaka meron silang stick na lang na, ah, tama ako lang. Bahala kayo sa buhay mo, gano'n lang.
Oo.
Kayo na lang mag-usap.
<chuckles> Kaya
<laughs> Tapos meron ng tao na gusto mo ipati, ipaintindi sa kanya yung gusto mo, hindi niya maintindihan.
Oo, kasi sa kasanayan na nila yung ano, eh, yung
Kasi, hindi, kahit gusto mo talagang maintindihan, gusto mo rin na maintindihan nila, kaya lang, parang yung utak nila na hindi maabot yung ini-expect mo, yung expectation mo na.
Yung ano mo, oo, oo. Yung level na oo.
Yung level na gusto mo mangyari, hindi niya kaya eh. Parang kahit anong sabi mo sa kanila, parang wala lang.
Mm, parang di nila nage-gets.
Tanungin mo ulit, hindi nila alam.
Hmm. Mm.
<laughs> Hindi nila makuha.
Oo.
Eh, yung kaalaman naman nila na pinabahagi sa atin o sa'yo o sa akin, parang konti. Samantala yung binahagi mong kaalaman eh, malaki, malalim.
Oo.
Yung kanila naman, kukonti na, mababaw pa. Hindi sila makapag-isip ng para sa, ano,
Maga maganda nga yung ano, eh, yung ganyan na pananaw na yung gina sinabi mo na na namamangha ka kasi yung na-imagine mo yung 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 mundo.
ano mga ka? Yung finished product. Oh.
Hindi, tsaka yung sa mundo na tinitingnan mo yung mundo na bakit oo, oo.
Oh. Titignan mo yung mundo. Titignan mo yung universe mula ka sa taas. Tignan mo yung universe, ah, ganyan ka. Imagine mo yung araw, yung Mercury, yung Venus, yung Earth, yung Saturn, yung Pluto. Makikita mo, tapos pagmasdan mo yung paligid mo, yung mga star, yung mga bituin. Makikita mo na, yung mundo talaga, kakaiba.
Mm.
Oh, ito, bakit sa kabila wala?
Mm.
<laughs> Ano meron dito? Special eh.
Kasi
Imagine, imagine, wala ka siguro naka-imagine. Nari meron na.
Pero hindi ano, mm.
Ako, minsan imagine ko yan, oo nga, bakit kaya? Huwag mo sabihin malaki, maliit lang. Kunyari, ikaw, higante ka.
Mm.
Nakikita mo talaga maliliit. Nasa ibabaw ka ng atmosphere. <laughs> Nakikita mo maliliit. Oh, ano nga, may tao ah, may isda, may tubig. Bakit dito sa kabila wala? Bakit ito meron? Iba-iba pati yung mga ano, texture ng mga ano doon.
Mm.
Pati yung araw, malaki, yung buwan. Bakit ito may buwan? <laughs> May tubig, may isda. Magtataka ka eh, ano meron?
Oo.